Hello Aries, kamusta kayong lahat? Ito ang inyong May 2025 reading. So bubunot muna tayo ng cards para malaman natin ano ang mga messages na gustong ibigay sa inyo ng universe. Okay? And then susunod natin ito ng advice cards. Okay? Okay. Try na natin. Kamusta kayong lahat? I wonder kung saan kayo nakikinig. You have the Empress, Page of Swords. Okay. The World, may Seven of Wands. Alright. Okay, simulan na natin. Aries, meron ka ng the Empress card and you also have the Page of Swords. Aries, yung pinapakita rito is pag may mga time na ikaw ay punong-puno ng love or punong-puno ka ng magandang intention, nakikita ko sa iyo na sa lahat ng ginagawa mo, sinusubukan mo na lagyan ng thought yung actions mo, yung mga trabaho mo. However, nakikita ko din dito that you have the Page of Swords. Ibig sabihin, may mga skills or may mga experience na nagkukulang sa'yo. So, ang nakikita kong contrasting dito para sa'yo, Aries, ay yung gusto mong mangyaring maganda, maganda na yung intention mo sa mga ginagawa mo, pero nagkakaroon ng kakulangan pagdating sa skills. So, ang maaaring nangyayari dito ay yung delivery ng trabaho mo, delivery ng pananalita mo, delivery ng mga anything na output mo ay hindi siya nagiging buo because nga doon sa may kakulangan na maybe may kakulangan sa kaalaman, may kakulangan sa know-how, knowledge, ayun. So, doon siya nagkukulang, no? Pero let's see, ano pa bang meron dito? Meron ka ng Seven of Wands. Yung Seven of Wands mo, hindi ka kasi ganun ka-filtered. Kumbaga, yung mga sasabihin mo, hindi masyadong pinipili kung ano yung sasabihin, ganyan. Wala ka rin masyadong tinatago pagdating sa ibang tao. Yun ang nakikita ko rito, Aries. You have the World card here. Yung World card na to, sinasabi rito na in the past, nagkaroon na ng time na Hindi mo pinansin or hindi mo napansin ang mga bagay na pinapakita sa'yo ng universe na kailangan mong pansinin or kailangan mong malaman about yourself. Meron ditong posibilidad na ikaw ay binigyan ng isang malaking situation ng universe. Pero hindi mo nakita or hindi mo na-learn kung paano mo dapat aksyonan or baguhin or improve yung mga pangyayaring yun sa buhay mo, Aries. You have the Six of Pentacles here. Nakikita ko na ang ganda-ganda talaga ng gusto mong mangyari eh. Kahit na minsan hindi ganun, hindi ito yung nakikita ng ibang tao kasi hindi ito yung nagiging delivery mo. Pero gusto mong tumulong sa ibang tao, gusto mong magpakita ng magandang asal, magbigay ng magandang influence sa ibang tao at magkaroon ng kabutihan na tulong para sa ibang tao, no? And this doesn't mean na nagpapakabayani ka, doesn't mean na ginagawa mo ang lahat para lang sa ibang tao at kinakalimutan mo ang sarili mo. Hindi naman sa ganon. But kung ano yung kaya mo, nakikita ko rito that you are trying your best or you are at least trying, no, na wanting to be of good service para sa ibang tao. Alright? So, meron kang The Lover's card here. Nakikita ko dito na yung mga mali or yung mga bagay na hindi masyadong nagiging maayos in the past ay maayos or pwedeng ikaw ang gumawa ng paraan para ayusin yung mga bagay na yon. Kumbaga, pwede nating sabihin na let's say sa pamilya mo may konting gulo, pwedeng magkaroon na ng ayos or kaayusan. May opportunity for that. Pero of course, depende pa din yon sa mga taong involved. Okay? Pwede din yun sa mga kaibigan or something, no? But may kinalaman to sa'yo. At parte ka doon sa magiging solusyon nun. Kung ikaw ba ay maggagawa ng solusyon din. Pero andun siya. Okay? You have the Queen of Wands and the Ace of Pentacles. Nakikita ko rito na yung ibang tao ay hindi masyadong bukas sa pagbabago or hindi masyadong bukas sa pagtanggap ng bagong ideas or mga damdamin ng ibang tao. Hindi sila ganoon kabukas na malaman ano or pakialam, hindi sila nangangialam masyado sa mga gusto mong sabihin or gustong sabihin ng ibang tao sa kanila. Pero ikaw naman, depende ka eh. Ano mo, Aries, may times na gusto mong ipakita sa ibang tao na may iba pang paraan. May times naman na pag moody ka, lalo na pagka sa mga taong pakiramdam mo nakabigay sa'yo ng sakit ng damdamin, ay Minsan sinasabi mo sa kanila, may times, no? May times na pwede mong sabihin sa kanila na ito na lang yung gawin natin. There's a better way, may mas magandang paraan para gawin ito, may mas magandang pwedeng nating gawin para maayos ang mga nangyayari. Pero depende ngayon sa mood mo, no? <laughs> Ito yung nakikita ko dito, Aries. Alright? Next. Okay. Ang advice sa'yo, Aries, is the Five of Wands. May mga pangyayari na kailangan mong pagdaanan, ikaw at yung mga tao na nakapaligid sa'yo. Hindi ito rason para gumawa ng lalong malaking gulo, pero ito yung pinapakita sa'yo na may mga kailangan pang pagdaanan, may kailangan pang pag-usapan. Minsan nagtatalo-talo, minsan may pag-aaway, pero nasa sa'yo ito kung paano mo ito i-approach. Pwede din warning ito na may maaaring gulo na mangyari in May. Pero ayun, nasa sayo. Paano mo ito i-handle, Aries? Sasapawan mo ba or gagatungan mo pa yung gulo? Or magiging isa kang tulay para umayos, para magkaroon ng konting linaw, para magkaroon ng konti pang improvement yung mga pangyayari. So, nasa sayo talaga to, no? At you have the Page of Pentacles here. Ang Page of Pentacles, sinasabi rito na kung pwede mong gawa ng paraan, there is a way to start over. There is a possibility na magkaroon ka ng bagong simula, bagong pwedeng kumbaga parang siyang peaceful resolution, pero napakaliit niyang simula. Kumbaga napaka ano niya, napaka-humbling na experience for you kasi minsan hindi kailangan lahat manalo, hindi kailangan lahat ay magkaroon ng kung sino yung mangingibabaw sa ibang tao, sino ikaw ba ang kailangan manalo over others, kasi hindi naman siya ganun. Pero if you will be able to fix things, ayun, kumbaga magkakaroon ng patas na ano tawag doon? Judge, hindi judgment eh. Outcome. Kumbaga, let's say may pinag-aawayan kayong pera, ganyan. Wala namang kailangan mas maging lamang sa ibang tao, pero pwedeng lahat naman ay pantay-pantay, pwedeng lahat naman ay fair, ganyan. Pwedeng hindi malaki ang nakukuha ng ibang tao or ng makukuha ng lahat, pero pantay-pantay. So, maganda din naman yung ano nito, yung simulang yon kasi Kasi Page of Pentacles eh, hindi naman siya negative talaga. Pero, ayun yung pinapakita rito. Okay? So, bunot na tayo ng advice cards mo, Aries. Okay. First advice mo is love who you are. You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life has to offer. Okay? Ilalatag ko muna lahat para tapos na. Alright? Okay. So, love who you are. You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life has to offer. Kailangan mong bigyan yung importansya yung sarili mo. More than just loving yourself, yung marirecognize mo sa sarili mo na you are blessed, andito ka sa mundong to kasi binibigyan ka ng pagkakataon ng universe na maitama ang mga dating mali or magkaroon ka ng time na magkaroon ng peaceful resolution with other people. And lahat ng mga bagay na pwedeng mangyari pa sa buhay mo, andito ka kasi deserve mo yun. Deserve mong ma-achieve ang dreams mo, deserve mong makatulong sa ibang tao, deserve mo na maka-enjoy ng magandang buhay, deserve mong maging masaya. At deserve mong magkaroon ng feeling of love and feeling na you are a child of God, di ba? So next, treasure your loved ones. It is important to love others deeply. Mahalin mo, ayun, yun yung sinasabi sa'yo, literal. Mahalin mo yung mga andyan sa paligid mo, yung pamilya mo, anak mo. It is, siguro ano to eh, siguro it's a sign or it's a kind of a wake-up call for you to act now. Kasi baka minsan yung iba sa inyo may mga problema sa family, may problema sa relationship, may pag-aaway, ganyan. Maybe it's time for you to really bigyan sila ng konting pagmamahal, ma-realize mo kung ano ba yung pwede mo pang maibigay sa kanila or mapakita man lang sa kanila or maparamdam na importante din sila, diba? Treasure your loved ones. Next is acceptance. I am learning to accept the things that I cannot change. May mga bagay talaga sa buhay natin na hindi mo mababago, especially yung mga hindi mo control na actions mo, na hindi mo actions, actions pala, actions ng iba, decision ng ibang tao. Ang magagawan mo lang naman paraan is yung pangsarili mo. And yung pangsarili mo, yun yung pinaka-importante. Kumbaga, Pwede magandang intention mo para sa ibang tao, gusto mo silang tulungan, pero kung ayaw nila or tingin nila masama yung gagawin mo, then ano magagawa mo? Hindi mo na kailangan pilitin. Hindi mo na kailangan gawan ng anything na sumama pa yung loob mo or what. But it's just that hindi mo makokontrol ang ibang bagay. Okay? Next is doubt. I release the need to know all the answers. Hindi mo kailangan maging makulit sa ibang tao. Hindi mo kailangan na mabother na hindi mo kaya or hindi mo alam ang lahat ng bagay. So it's okay. Huwag kang matakot na kung ginawa mo naman lahat ng makakayanan mo, Aries, tapos hindi pa din enough, somehow it's fine. Hindi mo na kailangan isipin, okay? Next is, anong self-care advice para sa'yo is beauty ritual. Magpaganda ka, Aries. <laughs> Alagaan mo yung sarili mo. Alagaan mo yung sarili mo na since minsan ay masyado ka nang nagiging focus sa mga problema, sa challenges ng buhay mo, sa mga kung paano mo gagawa ng paraan yung mga nangyayari sa buhay mo, but you really need yourself, okay? And next is drink tea. Baka may calming effect sa'yo ang tea, or baka kung nasosobrahan ka sa kape, baka you need to drink tea instead, diba? So, try that. Subukan mo kung magkakaroon ba ng konting pagbabago sa'yo. If you will feel better, malamang sa malamang oo. Next is to amplify your positive emotions. So, make sure mo na magaganda yung pinapalakas mong emotions, Aries. Kung magaganda siya, if it's about caring, if it's about thoughtfulness, loving emotions, care, ano pa ba? Pagbibigay ng saya sa ibang tao, happy ka ba? Yun yung i-feel mo, yun yung ramdamin mo. But then kung minsan may mga times na hindi ka masyadong good mood, anuhin mo lang, wag mo na masyadong pansinin because kung ma-amplify mo pa yun, sarili mo lang din yung masihirapan and baka magkaroon ng effect yun around you. Next is ideal course of action. So, nakikita ko dito na malayo pa ang iyong tinatahak, meron kang goal na gustong mangyari, pero abot siya, kayang-kaya mo siyang abutin. Okay? Kasi andun ka naman eh. Next is not the right time. May mga bagay na minamadali, may mga bagay na gusto mo nang ma-feel, ma-achieve, pero hindi pa siya ngayon. Okay, Aries? So, I hope that is giving you some thought, no, na para maisip mo lang na hindi ito laging minamadali.
Next advice card is ask help from others. Huwag kang matakot na humingi ng tulong sa ibang tao. Huwag mong hayaan yung sarili mo na lamunin ng pride. Alright? Subukan mo lang na to ask help from others. Walang masama doon. Next is you are ready. Kayang-kaya mo naman. Alam mo, hindi ibig sabihin na you are ready is ikaw lang mismo. Dahil kung ikaw lang mismo, then ano pang silbi ng ibang tao around you? Hindi mo ba sila kailangan? And hindi mo ba kailangan ng Diyos? Hindi mo ba kailangan ng tulong nila? So that is something that you need to know. Pero kaya mo naman. You are ready because andyan ka sa, meron kang mga kakayahan na makakatulong with the help of other people too. Alright? Next advice card is doubt. Offering all to the divine doesn't mean negativity never arises, but you can say, free me from this, nasa na ba ako? Free me from this doubt. Free me from this prison of doubt. I cast this burden to you. Show me your will and restore me to the faith and confidence. So may mga times na talagang nahihirapan ka sigurong mabigyan ng ang sarili mo ng magandang ano tawag doon? Magandang sense of peace of mind. But sa mga times na hindi mo pinapaniwalaan ng sarili mo, i-offer mo lang yun sa Diyos. I-offer mo lang yun sa Kanya and siya na yung bahala. Okay? Next is ambition. May I offer all the deepest longings to love itself and invite a divine plan beyond the mind's imagining. Please use me for the highest good. May mga ambisyon ka sa buhay, i-offer mo yun sa Diyos. I-offer mo ang lahat ng gusto mong mangyari sa Diyos and siya na yung bahalang gumawa para sa'yo. Next is Selenite, spiritual activation and stimulation. Kumbaga, siya na yung magbibigay ng paraan for you. Kikilos ka lang. Selenite, spiritual activation and stimulation. Yung iba sa inyo, baka kailangan magkaroon ng konting tulong pagdating sa inyong spiritual, tawag dito, pagdating sa inyong paniniwala sa Diyos, paniniwala sa mas mataas na kapangyarihan, which is si God. So, maybe you just need something. Maybe Selenite can help you. Selenite is a crystal, kung sakaling hindi niyo alam. Okay? Next is Lady's Mantle, Mother, Healing, Alchemy. Yung iba sa inyo, kailangan siguro ng pag-aaruga <laughs> ng magulang. No? Hindi naman siya nakakatawa, pero parang ang ano niya, napaka-feeling kasi na to, napaka Alam mo yung minsan kahit malaki ka na, pero kailangan mo ng aruga ng nanay or kailangan mo attention ng nanay. Siguro you just need to find somebody na merong motherly instinct. Hindi naman kailangan nanay mo to. Pwedeng kakilala mo na motherly ang feeling niya or motherly yung, alam mo yun, yung approach niya pagdating sa inyo. Next is ask your needs to be met. God and the angels can come to your aid only if you make a free will choice to be helped. And it begins with asking. It doesn't matter how you ask God for help, but only that you do so. The same holds true with clearly asking other people to assist you. Sabi nga sa inyo, di ba? Kailangan nyo talaga ng tulong. Humingi kayo ng tulong sa ibang tao. Alright? And kahit sa ibang tao to or sa pag-pray, pagdasal na paghingi ng tulong. Positivity, faith, and optimism. You open the doorway to positive experiences and opportunities with your positive expectations and energy. Do not allow negative energy or temporary setbacks to interfere with the path that you are on. Keep the faith and keep going. Last advice card is pay yourself first. Make yourself your most important financial obligation by setting aside a portion of your income every time you are paid. This loving form of self-care ensures that you will have savings to invest in your future, in your present and your future. So, wag mo kakalimutan yung sarili mo. Kung tumutulong ka sa ibang tao, kailangan mo isipin yung sarili mo kasi paano kung ikaw ang breadwinner, paano kung ikaw yung inaasahan lang, tapos may mangyari sa'yo, kailangan mong bigyan ng focus ang sarili mo. Saan ka ba nakatira? Kailangan mong ayusin yung health mo, kailangan mong ayusin kung stable ba yung lahat ng nangyayari sa'yo. Huwag mong ibibigay ang lahat sa ibang tao kasi hindi masama na ikaw ay i-focus mo muna ang sarili mo. Hindi yun masama. Minsan lalo na sa pagiging Pilipino, no? Lalo na yung mga OFW. Yung mga OFW dyan, <laughs> comment down below. Yung mga breadwinner, yung mga inaasahan na siya lang ang inaasahan. Minsan may pagiging guilty doon na minsan inuuna mo yung sarili mo, pero kailangan mong gawin yun eh. Kasi kung hindi mo gagawin, paano magiging sustainable? Paano mo mako-continue yung pagtulong sa ibang tao kung ikaw mismo hindi mo matulungan ang sarili mo? Okay? So, kung ikaw ay nagiging positive din and maganda yung energy na pinapakita mo sa sarili mo, binibigay mo sa sarili mo, hindi ka nai-stress, pag may mga katrabaho ka na hindi masyadong maganda yung energy nila, hindi maganda yung binabigay nilang energy sa'yo, kumbaga napakabastos nilang kausap, o minsan nakikipag-away sila, wag mong hahayaan na magkaroon ka ng maapektuhan ka ng mga energy na yun. Okay? So, yan ang reading ninyo, Aries, and I hope to see you in the next reading. God bless.